Mga ka-ranger, may huli, may huli! <laughs> Oh, yo, dalawa, oh. Oh. Yun, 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 yun. Dalawa. Dami na nito. Bisitahin ko ang huli nito, mga ka-ranger pala ito. Kasi marami ng huli kanina pa ito eh. Tingnan natin, mga ka-ranger, ha. Tingnan natin, pintay natin. Para baraha. Oh! <laughs> Dami! Oh, grabe! Eh. Ah, bubulatihin kayo niyan. <laughs> Grabe, ang dami! Eh.
In the eyes of a ranger, the unsuspecting stranger had better know the truth of wrong from right. 'Cause the eyes of the ranger are upon you. Any wrong you do, he's gonna see. When you're in Texas, look behind you, 'cause that's where the ranger's gonna be.
Yo! Warisak, warisak, mga ka-ranger. Good morning. Narito na uli tayo sa ano, sa South Brighton. Susubukan naman uli natin dito. Eh, nakasabay tayo ng mga ka-ranger. Nauna na sila. Wala pa si ka-ranger na Lopez, kaya umuna na ako. Ngayon, ang gagawin natin ay Rig Fish Challenge. Yan. Hunting Rig Fish Challenge. Yan. Sana makakuha tayo ng rig shark lemon fish. Shout out nga pala kay ano, kay Tim Grayson. How are you, bro? Where are you? I'm here in South Brighton now. Are you ready for fishing, bro? And shout out sa kanyang and his wife, Auntie Jing. How are you, Auntie Jing?
Yan, dito na tayo. Pasok tayo sa gubat. Pasok tayo sa gubat, mga ka-ranger. Asa na kaya yung dalawa nating ka-ranger? Una na, ang bilis nila. Wala pa si ka-ranger na Lopez eh. Siya, sabi niya, una na siya. Pala, nauna pa ako. Dito na tayo, lakad-lakad. Magandang panahon. Sana tuloy-tuloy yung init. Tuloy-tuloy, yan. Narito na naman tayo. Yan, biyak na bundok. Tuloy tayo mga ka-ranger. Ah, babadya ang hangin. Tuloy tayo. Ayun. Ayun yung dalawa nating ka-ranger. <laughs> Wala. Wala ang ka-ranger nating bayalan. May sakit daw. May sakit ang ating ka-ranger. Mahina na yata. Humihina. Ka-ranger natin Bayalan. Shout out sa'yo, ka-ranger na Bayalan. San ka na? Pagaling ka. Ba, mukhang tinatamaan na ang ranger. Tinatamaan ang ranger. Lakad-lakad lang. Mainit. Gandang panahon pero humahangin. Yan. Kamatsili. Haha, kamatsili oh. Joke lang, hindi ang kamatsili. Yan ay pine tree. Okay na kahoy. Yan. Okay na puno. Yan. Ang ganda ng bulaklak oh. Dami dito ng ligwan, ka-ranger. Mapulot ang ligwan. Kanina ang ganda. Bakit lumamig? Anak ng baka oh. Mainit na malamig. Ang bilis nila. Wala agad. Wala agad. Bilis nila. Saan na yun? Ayun na. Ah, anak ng baka, malamig nga. Walang hiya. Kanina walang hangin.
Wala. Wala sila. Ah. Dito sila? O doon sila? Doon sila o dito sila? Wala dito. Saan sila? Ah, siguro tumatae. Ah, tae siguro ah. Ah, walang bigla ah. Anak ng baka, lamig. Ah, pero mainit. Sikat ang araw pero malamig. Ah, ay abnormal na panahon ito. Oh, wala eh. Nakatae nga siguro yung dalawa. Nawala. Anong dagat na natin? Malaking tubig? Mataas na tubig? Mababa na tubig? Humahangin. Ah, mababa. Ayos, ayos. Ayos to, ayos to. Mababa. Pwede, pwede. Pwede mga ka-ranger. Yun, may nauna na oh. Ayun. Sila oh. Oh, mababa oh. Diba? Tinusok ng kahoy oh. Nagtanim ng kahoy. Ayun, yung dalawa oh. Ah, dun. Ayun oh, ka-ranger oh. Ayun yung dalawa. Ayun, kita nyo. Tapos nang tumae. Pero ang problema nito mga ka-ranger ay medyo maagos. Ito, ito. Ayan. Bulati. Oh, nalubog. May landmine yata dito. Oh. Tingnan nyo ka-ranger ang bakas ng aso oh. Wow no? Ang laking aso niyan. Tiger na yata yan. Oh, pati ako nalubog. Bug, bug. Ay, ay, ay. Disgrasya. Lambot. Oh. Ah, laki ng aso. Laki ng bakas ng aso. Hindi na aso. Tigre na yata yan. Leon.
Lang. May kalakasan ang hangin at may kalakasan ang agos. Gagayak siya oh. Hunting Rig Fish Challenge tayo ngayon ha. Hunting Rig Fish Challenge. Malinaw. May maliligaw. Gagayak siya, ang lalaking taga oh. Kaso, gahunting tayo. Yung aking pang rig na pataas. Ibon ang mga. Yan. Ganyan maganda. Pangtanigi. Iba yung gamit sa atin na taga pangtanigi. Yung mga tuwid. Puti. Malili, ano? Yari sa atin, hindi gaya mga mustad. Mga
Tunay yun. Tunay sa atin.
sariling gawa.
Sariling gawa ng mga payo. Pinaka-spray ng payo. Matigas. Kasi
Hindi nabibili sa ating malalaki. Ganyan. Tanigi. Pangtanigi talaga.
Pa yung aking taga, ayun na oh. Balagbag na. Ang agos doon. Ako. Doon, doon. Doon, hindi malakas ang agos. Yan. Yeah! <laughs> Ayos, mga ka-ranger. Tayong huli. Mga ka-ranger, may huli, may huli! Oh, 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 dalawa, oh, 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 yun, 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 yun. Dalawa. Ang dami na nito. Bisitahin ko ang huli nito, mga ka-ranger ko na ito. Ito marami ng huli, kanina pa ito eh. Tingnan natin mga ka-ranger ha. Silipin natin, pintayin natin. Parang baraha. Oh! Oh! Ang dami! Oh! Grabe! Eh! Ah! Bubulatihin kayo niyan! <laughs> Grabe, ang dami! Eh! Ah! Puno na yung ano! Puno na naman, mga ka-ranger, puno na naman yung kanilang lalagyan. Grabing dami. Bah! Grabe. Mga ka-ranger, nabulabog ang aming pamimingwit, oh. Yan, mga nagbabangka, oh. Yan. Kasi paglaro. Sa ayos to, mga ito. Yan, mga ka-ranger, oh. Sipaglaro sila. Bangka.
Bulabog. Ah, bulabog kami mga ka-ranger.